Hello guys, for today's video, nandito naman ako sa kabila ngayon at pagdating namin, inaabutan ko mayroon palang housekeeping naglilinis. So ayan na, papunta na kami sa bahay sa kabila at yun na nga oh. Sos na ko mga langga, ang aking mga damit nakabalot-balot. Ang nagsundo sa akin ay si Madam. Habang uh, inaantay namin, uh, umarangkada na kami, so nakapag-video pa ako dyan. Yan mismo ang harap ng bahay ng ami, ng aking amo. So malangga, naalala nyo ba noon umabot ako ng tatlong buwan dito noon sa pamalagi dito sa kabilang bahay? Ang kinaganda lang talaga dito as hindi talaga sila masilan. Ang alis nila ng pasok ay alas siyete ng umaga at uuwi rin sila ng alas siyete ng gabi. So ito na, habang kami bumabiyahe, papunta na kami dito sa Al Rabwa. So ang biyahe namin, umabot kami ng isang oras kalahati kasi malayo-layo talaga dito ang Al Rabwa. Ito yung pinakasentro talaga ng Riyadh. So nakita nyo mga langga, yung aking mga damit tsaka damit ng aking alaga ay nakabalot-balot sa lagayan, o di ba?
So mga langga, nandito na ako ngayon sa kabilang bahay. Yung lagi namin pinupuntahan. Ayun yung higaan ng alaga ko. Tapos ito yung higaan ko. Dito ako mahiga mamayang gabi. Ngayon, sana umabot kami ng Ramadan dito. Dito na lang kaya ako. Ngayon, hindi ako naglilinis dito kasi may cleaner sila. Tapos ngayon, tawag ito, mga nasa Pilipinas, mga Pilipina, halika, silipin natin. Dumaan, ka pa, dumaan pala kami doon sa ano, bumili yung aking uh, kapatid ng aking amo ng tinapay. Oh, tingnan mo. Tapos yung aking kape, nandoon na. Ayun, oh. Tingnan natin. Malanggayan ang kape ko at saka ito yung tinapay, oh. Dito lang muna yan. Nilamig na tuloy. So, dyan lang yung takpan ko na lang muna yan. Ayan. Ang sarap pala nito, oh. Kain tayo. Sarap nito. <laughs> Andito ako ngayon sa kabilang bahay. Hindi ko alam kung kailan, kailan kami dito. Sana nga, dito na ako lagi hanggang sa makauwi ako. Yun ang wish ko. Kaso lang itong alaga ko, laging nagwawala. <clears throat> Ito lang problema. Kain tayo. Hmm. Ito yung kwarto ng dating katulong dito na si Sharon. Alam mo, swerte talaga ng katulong dito. Aalis sila ng alas siyete ng umaga, uuwi ng alas siyete ng gabi. Hmm. Wala nang lasa yung aking kape. Kanina pa kaya yan. Wala nang kalasa-lasa. Pero tiis lang. Kainin na natin to.
Tignan mo, ang ganda ng buhay dito ng ano, ng katulong dito. Kasi imagine mo yung kanyang kwarto, napakaganda. Napakaganda yung kanyang kwarto. Andito siya sa taas. O sa totoo lang, mm, may sarili siyang ano. Nakagagawa talaga siya dito ng ano. Maganda talaga dito. Kaso lang, yun na nga lang. <laughs> Nabuntis kaya napauwi nang wala sa lugar. Imagine niyo mga langga ha. Ito sabihin ko sa inyo. Nabuntis siya. Kung ibang employer yon, pinakulong na yon. Kaso lang, pinauwi pa talaga siya. Wala pa siyang isang taon. Wala pang isang taon kasi yung dati, yung kwarto niya nasa baba. Uh, <clears throat> tapos ngayon, nung lumaki ng lumaki, umabot siya ng tatlong buwan, nagtaka siya dahil hindi na siya dinadatnan. So nagsabi na siya sa kanyang employer na nabuntis siya. Nagtataka yung kanyang mga employer kung bakit nabuntis siya. At pina-ultrasound, ganun nga, tatlong buwan na yung tiyan niya. Ibig sabihin niyan, <clears throat> di, hindi nila alam kung pag alis niya doon sa lugar nila sa Kenya, kung nag-anuhan sila ng asawa niya o dito kasi open kaya dyan. Yung kwarto dyan sa baba, open na open. Tapos, pwede kang lumabas. Eh, imagine niyo mag-isa lang siya dito. Tapos, uuwi lang yung amo niya alas siyete ng gabi. Aalis ng alas siyete ng umaga, uwi ng alas siyete ng gabi. Naku, di ba ang laki ng kaluwagan? Hmm. Isipin niyo, tsaka wala dito C C T V. Walang wala dito C C T V. Naku. Kaya nga sabi ko, ang pag-abroad talaga ay paswertihan lang yan. Di ba? Doon sa bahay namin ako. <clears throat> Kahit C R siguro may mata. Yun ang masabi ko. Mm. Kain na lang tayo dyan. Malamig na yung ano ko. <clears throat> Kanina, dumaan kami sa ano, sa grocery. Ang daming binili sa akin mga shampoo, lotion. Hmm, nako, thank you. Pakita ko sa inyo. Ayan, oh. <clears throat> Ayan, dami, oh. Ang lalaki pa ng ano. Mm. Dalawang close-up. Dalawang Rexona. Ayan. Tapos, Diyos ko, mm, Nivea. Tapos, ang laki ng Pantene. Tapos, yung, ayan pa, oh. Diba? Tingin ko muna itong pag-inom ng kape kasi masyado nang malamig. Ayan, oh, cappuccino. Ay, cappuccino pala ang dinaanan namin kanina.
Wala nang kalasa-lasa. Sa mga langga, lalabas ako kasi yung may dalawang cleaner dito na Pilipina. Pasimplihan natin kuhaan ng video. Mo ba, maswerte ang katulong dito. Aalis sila ng alas siyete, uwi sila ng alas siyete ng gabi. May katulong sila dito na buntis. Oo, taga Kenya, taga ibang lahi.
Yala, sur'a.
Layuan mo naman.
Ayun pa, ayun pa.
Patay mo na, patay mo na, patay mo na.
Bilisan mo. <laughs> Hindi, gusto ko yung ganyan. <laughs>